Ayan, malalaki na ang anak ng ating Iran. Pwede na silang lagyan ng singsing guys, oh. Malalaki na sila. Hmm. Wala lang tayong panlagay na singsing. Busog na busog sila guys, oh. Blue bar siguro ito, mga blue bar. Walang halo yung kulay nila, blue bar. Yung sa platform natin doon, puro mga checkered. Ito, blue bar, ang lalaki na nila, oh. Sinusubuan na sila ng nanay nila. Kaya binibigyan natin sila ng masarap na pagkain para malalakas yung kanyang mga sisiw. Talagang malulusog din sila mga idol, oh. Oh. Ang lalaki. Ganda. Haba ng mga tuka, oh. Di ba? <laughs> Uh, lalagyan sana natin ng singsing kaso wala tayong panlagay. Ang ganda ng mga sisiw nila mga idol. Update ko kayo mga idol kapag uh, lumabas na yung tunay na kulay nila. Mahigit isang linggo pa lang ito. O, yung huling upload natin, yung pagkapisa pa lang nila. Ngayon naman uli, oh. O, di ba? Update ko ulit kayo mga idol. Pag marunong na silang lumangoy. Oh, yung dagat. <laughs> Pag marunong na silang lumangoy, update ko kayo mga idol. Thank you for watching. Bye bye.